Ayan, magandang araw sa lahat at nandito ulit tayo sa ating taniman ng mais dito sa may tabi ng ilog. Yan na po yung ating update ulit sa ating mais. Napakaganda po. Ayan oh. Yan. Katatapos lang po itong na-sprayan ng pamatay damo kasi medyo nakikipag-unahan na yung mga damo kaya yan, medyo dumidilaw-dilaw na. Ayan oh. So thanks G ulit at maganda yung ano ng ating mais dito sa tabing ilog. Ayan po oh. So ayan, nandito tayo na nag-update dito sa ating mais dito sa tabing ilog. Ayan po. So ito na po yung ating kubo. Yun na oh. Po yung kubo natin noon. So, wala na. Totally. <laughs> Nasira na lahat. So ayan po, tignan na yung ating mais dito. Napakaganda po yung tubo lahat ng mga mais dito sa malapit sa ilog. Ayan po. So kamakailan lang ay na-sprayan din natin ito ng pamatay damo kasi ayan po, masyado nang matataas din yung mga damo. Pero ayun, hindi na sila makahabol dahil malalaki yung ating mais na ngayon. Ayan oh. At medyo ano na, bumibigay na yung mga damo. Yan. Sana tuloy-tuloy yung ganda ng panahon para at least makabawi tayo sa ating mga nagdaang patanim na hindi maganda yung ating mga harvest. Yan po. So ayan din po yung sa mismong tabing ilog na ito. Oh, ayan oh. Maganda rin yung tubo mga kalakas. Ayan oh. Ayan na. Oh. At medyo matiwasay ngayon si Ilog Matalag dahil walang masyadong ulan ngayon dito sa amin. Meron mga paambun-ambun lang. Ewan ko lang kasi medyo walang epekto yung bagyo dito.
Yung bagyong Kerubin, sana hindi na makadating dito para naman maganda-ganda lagi ang panahon ngayon. Sana ngayon, lahat ng farmers ngayon ay makabawi dun sa mga nakaraang ani nung nakaraang season ng pagtatanim ng mais na hindi maganda yung harvest noon. Po, napakaganda po yung tubo. Para pareho. Kaya yung sabi namin dito ay yun ang tinatawag na napintag. Maganda yung tubo. So ngayon kalakas ay talagang ramdam na yung taglamig dito sa amin. Ramdam na talaga yung simoy ng Pasko. Ayan oh. Malamig na, kaya na yan, nakajacket tayo ngayon. Dati-dati pag ganitong oras wala lang. Pero sa ngayon sobrang lamig naman dito sa amin ngayon. Lalo tabi ng ilog. Magandang mamasyal paghapon, ayan po. Sa ngayon kalakas, hindi para pareho yung araw ng ating pinagpatanim sa ating mga maisan kasi may linggo yung pagitan, tulad nung last na video ko dun sa pagtutudling ko dun sa isang taniman natin ng mais dun sa Farm 3. Sa ngayon, umaano pa lang, umuusbong pa lang ng mga yon, maliliit. So may mga pagitan ng araw, medyo matagal yung pagitan nila. So ito yung pinakaunang tanim ko ng mais. Sabay dun sa Farm 1 po. Iyan oh. Maganda-gandang tignan nito pag yung makita mo na talaga yung pag namatay na itong mga paragis, kasi ito po. Yan po yung kalaban namin dito. Ito pong mga paragis na yan. Ayan oh. Kasi yung mga paragis na yan ay hindi maganda yung bunga ng mga mais pag sila ay naunahan nila yung pagtubo ng mais, lalo pag yung panahon na ng tagbunga at maraming paragis, hindi na mamumunga yung mais. Eh, sabi nila mainit daw, mainit sa ng mais yan. Kaya yan, buti na lang may pamproteksyon na kami ng mais ngayon laban sa damong paragis.
So ayan, maganda naman yung talaga yung outcome ng ano, ating mga pananim na mais. Hindi lang ako, pati yung mga kapit patanim. Ayan. Maganda naman. Pag ganitong oras, masarap mamasyal sa tabi ng ano, farm pag ganitong oras kasi medyo presko. Pero hindi na presko ngayon dahil malamig na. <laughs> Malamig na po yung ano, simoy ng hangin ngayon. Talagang Paskong Pasko na. Ayan. Ano yung mga mais natin dito sa tabi ng ilog. So ayan po ay ano, na-sprayan na po yan ng ano, pamatay damo. Ayan. Nag-uumpisa ng magninilaw-dilaw. Kung makikita nyo kalakas dun sa bandang bundok na yan ay ano, basta ganitong panahon ay ano yan, umaambon. Ayan po. Ayan. Pero hanggang dyan lang yan, hindi siya bumababa dito. Yan lang ang ambon niya. Ewan ko kung bakit. Ayan. Kasi parang napakalapit lang yung bundok na yan, pero pag yung pupuntahan talaga yan ay ano, malayo yan. <laughs> Hindi na kakayanin yung tuhod natin ng mamasyal dyan sa bundok na yan. Ayan ah. Sa ngayon, wala masyadong naglalambat dahil taglamig. Malamig yung ano, pag yung maglambat ka ganito. Napakaganda yung ano, oh. Napakaganda yung ilog Matalag ngayon. Kasi hindi masyadong malalim, hindi rin masyadong mababaw. Ayan, oh. So ayan, parang <laughs> ayaw umuwi pag ganitong makita mo yung pinaghirapan mo, pinagpaguran. Napakaganda. Sarap ng pakiramdam pag nandito ka sa ano, sa farm talaga. Ayan po. Ayan, kauwi ko kanina pero pagdating, pasyal ka agad dito sa ating taniman ng mais. Makikita na yung ano, yung pagdilaw ng mga damo kasi na-sprayan na sila. Ayan. Ayan, tuloy-tuloy na yan.
So ang ano dito, first pa lang nalagyan namin ng ano ito. First pa lang nalagyan ng fertilizer. So pagdating ng ano, yung mag ano na siya, magbubulaklak, saka lalagyan uli ng ano, ng fertilizer para sa bunga na yun. Yan. Ganun po yung sistema ng ano, pagtatanim namin dito ng mais. So yan ang update ng ating taniman ng mais dito sa tabi ng ilog. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa laging pagsubaybay sa ating munting channel. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe at napadaan lang yung YouTube channel ko sa inyo, pwede nyong puntahan at tignan. Subscribe na at huwag kalimutan pindutin ang ating notification bell para sa update ng ating mga munting videos. Maraming salamat po. God bless. Merry Christmas. Yan.